Bakit nga ba kailangan ng business permit para sa paupahan mo? Number one is para mas confidence kang magnegosyo. Kasi sa totoo lang, itong paupahan natin, may physical yan eh. So kitang-kita ka dyan sa lugar mo. Kumbaga, sitahin. Lalo na kung ang negosyo mo ay transient house business. Ang daming pumapasok, lumalabas na iba't ibang tao. Kitang-kita ka ng kapitbahay mo at ng iba pang tao. Kaya, para hindi ka masita, may peace of mind ka, lalo na kung marami kang property katulad nito sa akin, magpa-business permit ka. Para ma-manage mo na maayos yung property. Makapag-market ka na maayos. Kasi paano may ma-market yung paupahan mo kung wala kang business permit? Hindi mo alam may nakatingin pala sa'yo, BIR, sa pagpo-post mo. Hindi natin alam, lalo na kung marami kang property. Masisita ka. Tapos nandun pa nakalagay yung presyo mo na napakamahal. Yung BIR may calculator, na-compute na yung kita mo sa isang buwan. Tapos wala kang permit. Delikado yon. At para mapalaki mo rin at maparami mo yung negosyo mo, kailangan mo talaga ng business permit dyan. Dahil titingnan ng bangko kung legal ang negosyo mo at business permit ang hinihingi nila. Pati mga investor na mag-invest sa'yo, titingnan yan business permit mo. Kaya kung wala ka pang business permit, pagsikapan mong ayusin yan. Tingnan mo, magugulat ka, meron ka ng peace of mind at lalong kumikita ang negosyo mo, lalo na kung transient house. Bumilis ang ikot ng pera mo. Pati mga negosyante gusto nang makipag-transact sa'yo kasi may resibo ka na. Mabibigyan mo sila ng resibo. Yun kasi ang hinahanap ng mga kumpanya. Yung legit na paupahan na magbibigay sa kanila ng resibo para sa tax benefits nila. Siya nga pala, ako si Len Jagoba. Owner ako ng Transient House. Yan yung mga unit ko. Dito yan sa Lucena City. Kung may question ka, comment mo lang dyan sa baba. Paki-like naman and follow ka na rin dito sa page ko. And see you on my next vlog.